Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 3, Quarter 1, Week 8. Ang ating paksa ay pagpapahalaga sa pagbabagong naganap at nagaganap sa kinabibilangang komunidad. Sino ang may mga ambag sa inyong lugar sa larangan ng politika, edukasyon, sining, pampalakasan, kalusugan? Anong P ang naging bunga ng kanilang mga nagawa? Tama, ito ay pagbabago. Para sa layunin ng ating aralin, na ipakikita ang pagpapahalaga sa pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng paraan ng pagpapanatili ng kapayapaan, kalinisan at kaunlaran ng kinabibilangang komunidad. Awitin ang himno ng bayan o himno ng lalawigan. Ano ang pakiramdam kapag inaawit ang himno ng bayan o rehiyon? Maipagmamalaki mo ba ang kaunlaran, kalinisan at kapayapaan ng inyong lugar? Ayusin ang ginulong letra upang mabuo ang mga salita. Mahusay, ito ay kapayapaan. Sumunod. Magaling, ito ay kalinisan. Tama, ito ay kaunlaran. Kapayapaan, kalagayan ng pagkakaroon ng katahimikan, katiwasayan, at unawaan ng mga tao. Kalinisan, maayos at maaliwalas na kalagayan ng kapaligiran na maaaring makasiguro ng malusog na mamamayan. Kaunlaran, pagkakaroon ng pag-angat o pag-asenso sa uri ng pamumuhay ng mga tao sa iba't ibang larangan. Basahin ang sumusunod na pangungusap at sabihin kung ito ay tumutukoy sa kalinisan, kapayapaan, o kaunlaran. Isulat ang KL para sa kalinisan, KY para sa kapayapaan, at KU para sa kaunlaran.
Maraming bagong paaralan ang naipatayo para sa mga mag-aaral. Ang mga kalsada ay naipagawa ng namamahala sa bayan. Laging may nangongolekta ng basura sa mga pamayanan. Ang mga barangay tanod ang nagpapanatili ng kaayusan sa kanilang lugar. May nakalaang oras lamang ang paggamit ng videoke. Ang mga kanal ay lilinisin para dumaloy ng maayos ang tubig. Gagawa ng tatlong bookmark at isulat ang mga paalala kung paano mapanatili ng mga tao ang kalinisan ng komunidad, kaunlaran ng pamayanan, kapayapaan ng sariling bayan o rehiyon. Narito ang halimbawa ng bookmark. Dapat malinis ang pagbuo ng bookmark. Pag-ingatan ang paggamit ng gunting. Ibahagi sa klase ang mga nagawang bookmark at ang mga nilalaman nito. Sa anong larangan ang paalala ng inyong mga kamag-aral? Ipagpatuloy ang paggawa ng mga bookmark na may nakasulat na paraan ng pagpapanatili ng kalinisan, kaayusan at kapayapaan ng komunidad na kinabibilangan. Magdala ng mga larawan ng mga gawaing komunidad, pentel pen, color, lapis at bond paper. Para sa ikalawang araw. Ilabas ang mga bookmark na ginawa at ipakita sa klase. Basahin ang dalawang ginawang paalala sa pagpapanatili ng kalinisan, kaunlaran, at kapayapaan. Para sa layunin ng ating aralin na ipakikita ang pagpapahalaga sa pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad sa pamamagitan ng paggawa ng Pledge of Commitment sa pangangalaga ng kasalukuyang komunidad. Pagbuo ng adbokasiya sa pangangalaga ng komunidad. Tumayo at bigkasin ang panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makajos, makatao, makakalikasan at makabansa. Anong linya ang pinakagusto mo sa panunumpa ng katapatan? Sa watawat ng Pilipinas. Bakit? Para saan o para kanino nanunumpa ang Pilipino? Anong uri ng komunidad ang iyong sinusumpaang makamtan? Ano ang panunumpa?
Naniniwala ba kayo sa mga ito? Ano ang gagawin mo para maipaalam at maipagawa sa iba ang pinaniniwalaan o adhikain mo? Ano ang pagkakaiba ng panunumpa, Pledge of Commitment at adbokasiya? Panunumpa, mataimtim na pangako ng pagtupad sa pinag-usapan. Adbokasiya, hayagang pagsuporta o pagmungkahi ng isang ideya, bagong patakaran o paraan ng paggawa sa anuman. Gumawa ng alinman sa sumusunod upang ipalaganap ang pagpapaalala sa pangangalaga, pagpapanatili sa kalinisan, kapayapaan at kaunlaran. Slogan, collage, anunsyo, pledge of commitment o panunumpa. Para sa slogan, magandang kaunlaran, dala ng kabataang may pinag-aralan. Collage, ginupit na larawan ng mga taong tulong-tulong maglinis ng kanilang lugar. Anunsyo sa mga taga-barangay. Ano? Pagpupulong. Saan? Barangay Masaya. Kailan? Ika-2 ng Marso, 2025. Sino-sino? Mga namamahala ng barangay. Bakit? Para pag-usapan ang kalinisan, kapayapaan at kaunlaran ng barangay. Pledge of Commitment para sa lahat. Ako si Patlang, mula sa Patlang ay masidhing nanunumpa na ako ay makikibahagi sa magandang pagbabago ng kalinisan ng komunidad sa pamamagitan ng Patlang. Edukasyon sa pamamagitan ng Patlang. Kaunlaran sa pamamagitan ng Patlang. At kapayapaan sa paraang Patlang. Umaasa akong kasama ko ang aking kapwa sa paggawa ng mga ito. Siya nawa. Bago tayo magsimula, ano-ano ang mga paalala kapag tayo ay gumagawa? Basahin at unawain ito para alam ninyo kung ano ang inaasahan sa inyong output. Habang kayo ay gumagawa, ipapatugtog natin ang kantang Ako ay Isang Mabuting Pilipino ni Noel Cabangon. Makinig habang nagtatrabaho at maging masinop sa paggawa.
Ibahagi sa klase ang ginawa. Kung mayroong mga bulletin board sa loob o labas ng paaralan, ilagay doon ang mga nagawa o kaya ay sa may reading corner o booth ng paaralan. Sapagkat tayo ay nasa huling linggo na ng quarter, dalhin lahat ang mga output mula noong unang linggo ng quarter. Ilagay sa folder o envelope ang lahat ng nagawa. Para sa ikatlong araw, ilabas ang mga dinalang output sa buong quarter. Kapag ikaw ay tinawag, tumayo at sabihin sa klase ang sumusunod. Pangalan ng output. Leksyon noong ginawa ang output. Natutuhan sa aralin. Para sa layunin ng aralin na ipakikita ang pagpapahalaga sa pagbabagong naganap sa kinabibilangang komunidad sa pamamagitan ng paggawa ng likhang sining na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga pagbabagong naganap at nagaganap sa kinabibilangang komunidad. Mula sa hawak na mga output, ano ang mga pagbabagong naganap sa ating komunidad? Sa edukasyon, sa kalinisan, sa politika, sa pampalakasan, sa sining. Papangkatin ng 5 grupo ang klase. Gumawa ng T-chart mula sa mga nakaraang leksyon. Isulat ang mga kasagutan sa T-chart. T-chart with 3 columns. Ano ang mga pagbabagong naganap sa inyong lugar? Bigyang pansin ang mga naiibigan mong pagbabago. Anong mga nabuong mga output ang maaaring isali sa T-chart? Ano ang gagawin mo upang makatulong ka sa magandang pagbabago ng inyong lugar? Ipapakita sa guro ang nabuong gawain na inayos ayon sa mga pamantayan ng guro. Para sa ikaapat na araw, ano-ano ang nakita ninyong nagbago sa inyong paaralan, sa inyong bayan? Sa anong larangan ang pagbabagong ito? Layunin ng aralin na ibabahagi sa klase ang likhang sining na nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga pagbabagong naganap at nagaganap sa kinabibilangang komunidad. Ang bawat grupo ay magpapakita na ng kanilang mga naihandang pag-uulat na nailagay sa T-chart. 5 grupo ang inaasahang magpamalas ng kanilang inihandang pag-uulat. Pagkatapos ng dula-dulaan, ngayon matututo tayo ng iba't ibang uri ng palakpak. Makinig at sundan kung paano ito ginagawa. Pagkatapos ng bawat pagbabahagi ng grupo, bibigyan natin sila ng palakpak bilang pagpapakita ng ating suporta at pasasalamat. Handa na ba kayo?
Halimbawa ng mga uri ng palakpak. Isang bagsak, sabay-sabay na isang malakas na palakpak. Alon na palakpak, sunod-sunod na palakpak mula sa kaliwa hanggang kanan. Tahimik na palakpak. Paghampas ng kamay sa hangin na walang tunog. Palakpak na may sayaw, palakpak sabay maliit na galaw ng katawan. Ano ang mga papel na ginagampanan ng mga kasapi sa grupo? Anong mensahe ang mapupulot mula sa dula-dulaan? Punan ng tamang salita ang patlang para mabuo ang isang panunumpa. Ako si Patlang. Mahalaga ako dahil kaya kong patlang. Makikibahagi ako sa pagbabago sa patlang. Para patlang. Inaasahang sagot, pangalan. Gumawa ng adbokasiya o maglinis kapaligiran sa ating kinabukasan. Panoorin ang video o pakinggan ang Ako ay Isang Mabuting Pilipino ni Noel Cabangon. Itala ang 5 bagay na ginagawa ng isang mabuting Pilipino.